Hello, mga idol. Kami naglalakad-lakad, mga idol. Lakad-lakad. Bili kami ng tinapay dito sa may Villonco. Sa Villonco, mga idol. Villonco. Ay, init, mga idol. Sobrang init. Hanap kami ng daan na medyo malilim. Dito, may alam dito, Commander. Lumiko kami. Nainitan na, walang ligo ito eh. Walang ligo pa. Kaya nainitan. Ayan ang mukha, oh. Mga burangot, mga idol, kasi init. Bitbit niya, no? Tinapay. Tinapay. May mga ano dito. May talbos na rin nadaanan, mga idol. Kawawa, ano, no? Init. May mga ano yung halaman dito. Saan ba yun? Dito ba yun? Baka doon malilim pa. Dito na raw kami liliko. Maglakad-lakad lang kami dito, mga idol. Para mawala sa stress. Gawa ng
Senador.
Walang, walang, wala. <laughs> Anong walang wala? Mas maganda pala maglakad-lakad, idol, kahit mainit. Kasi nawawala yung stress, no? Ay, kaya nagba-vlog ako dito, mga idol. Yan. Yung camera ko, idol, pasensya na, mga idol, kasi labo na. Tapos, hindi back to back. Kaya gaganon na lang ako. Pag hindi back to back, magaganon. Ganyan, no? Ganyan. Bali-bali. Ako na lang ang bali-bali. Kamera hindi bali-bali. Mga nakabili na lang ako. Tata!
Saka yung isa, yung
Si Tata, ah. Sikat si Tata, ah. May napansin akong kilala, idol, pinansin ko. Si Tata. Yung dating Tata. <laughs> Thank you ng marami, mga idol. Maraming maraming salamat. Tapos sa Villonco. Papunta na ng Don Fabian. Thank you. Maraming salamat.